Ayan, good morning mga ka-asenso. Ngayong araw, July 7, ika 5 days na po ng aming mga piglets na ito. Tuturuan na po namin itong matuto kumain ng feeds, which is ito po ang aming gamit. Ngayon lang po ako magbabanggit ng aming ginagamit na booster feeds sa aming mga biik. Dati, marami po ang nagtatanong, hindi po ako nagsasabi o sinasagot yung mga tanong ninyo. Ngayon po ay sasabihin ko na po sa inyo. Ibabahagi ko na po. Ito po, walang iba kundi gawa po ng Pigrolac Early Wean Immunobooster Micro Pellet po. Ito po ang aming ginagamit sa aming mga magaganda at malulusog na mga biik. Ito po, sa mga nagtatanong din kung ano po ang breed ng mga biik na ito, yan po ang hindi ko masasagot dahil hindi po ako nakapokus sa breeding. Pero ang aming inahin po ay F1 at ganoon din po ang tatay. So, lagay po tayo ng kaunti at ipapahid po natin sa dede ng kanilang nanay. Grabe, ang bango po ng Pigrolac Early Wean Immunobooster Micro Pellet. Ayan, ang sarap pa. Mukhang ang sarap-sarap kainin. Ngayon, magtitimpla lang tayo ng kunti lang para hindi masayang. Dahil hindi pa naman kakain mga yan. Pero mga tansyahin lang natin na mga nasa isang kutsarita o isang kutsara. Tapos tutunawin lang po natin ito mga ka-asenso. Yan. Ang kulit ito. Alagang Pigrolac Early Wean Immunobooster Micro Pellets. Ito na, ikukunawin lang po natin ito at ipapahid natin doon sa dede ng kanilang nanay. Medyo sa maligamgam na tubig ko po ito kinunaw mga kasenso para mabilis pong lumambot ang micro pellet ng Early Wean na gawa po ito ng Pigrolac. Kaya pagpasensyahan nyo na yung background ko, medyo maingay dahil nga po ang mga biik sa kabila ay nasa 26 days old na yung mga yan, ang kukulit na po nila. At saka, ang good news yan mga kasenso dahil nasa 15 kilos na sila sa edad nila na yan. Matututo silang ano, ayan, tapos na, nahuli tayo. Hindi na nagpapadede ang kanilang nanay dahil nahuli tayo sa paglagay. Dinidilaan nila yung tiyan ng kanilang nanay. Ganun lang po, tuwing magpapadede, maglagay lang po tayo ng ating kinunaw sa maligamgam na tubig ng micro pellet ng Early Wean po, gawa ng Pigrolac. Ayan po mga kaasenso, kahit hindi na nagpapadede ang kanilang nanay, patuloy nilang dinidilaan yung inilagay ko dyan na dinilyot ko na Early Wean Immunobooster Micro Pellet. Ayan po, ng Pigrolac. Ayan po ang aming gamit na booster feeds. Hanggat sa matututo po sila. Ayan, mapansin ninyo. Ayan, pabalik-balik lang sila dyan. Didilaan nila yan. At least nalalasahan nila yung lasa ng Pigrolac Early Win para matuto na po silang kumain ng booster feeds. Ayan na sila, nagdede ulit after kanina, mga 5 minutes lang nung naglagay tayo ng Early Win na gawa ng Pigrolac. Ayan na, dumede na sila ulit. Naubos na nila yung inilagay ko dyan. Dinilyot ko kanina lang. Ayan sila. Yung iba, ayan, tulog. Ayan. Yung iba gumagala. Ayan. Ayan, saglit lang pa dede nanay niya, kakatapos lang kumain. Sa edad nila na mga 7 days old to 10 days old, makatas na pong kumain yan. I-update ko po kayo every other day po dahil busy din po ako. Marami po akong ginagawa. Bale, ako din po kasi ang nagiging bookkeeping sa business ng aking wife. So, sobrang busy ko po talaga. Sa marami pong mga nagme-message, minsan hindi ko ma-replyan dahil naghahabol po kami dahil magpa-file po kami ng tax namin ngayon, ng aming BIR. Yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat.